Nang bumangon ang gabi, ngunit hindi ito ang katahimikan ng isang karaniwang gabi. Para bang ang kalikasan ay nagbubulong, ang hangin ay banayad na humahaplos sa mga dahon ng puno, at ang tunog ng mga kuliglig ay tila isang lumang awit na sumasabay sa malamig na hangin ng kagubatan. Sa mga sandaling iyon, ang lahat ay tila tumigil. Tanging si Gardo, ang magsasakang 33 taong gulang, ang nakaupo sa loob ng kanyang maliit na bahay na kahoy, nakatingin sa malayo. Si Gardo ay isang matatag na tao na may tan na balat at matalim na mata, ngunit ngayong gabi, ang katahimikang sanay niyang nakasanayan ay tila naging kakaiba. Isang pakiramdam ng kababalaghan ang dumaan sa kanyang puso, isang pakiramdam na parang may nangyayaring hindi inaasahan. Hindi niya maipaliwanag, ngunit ang kanyang kutob ay nagsasabi na may isang bagay na naghihintay sa kanya. Bigla, isang mahinang liwanag mula sa dulo ng kagubatan ang tumawag ng kanyang pansin. Noong una, inisip ni Gardo na iyon ay isang pangkat ng mga aeta, o kaya naman ay mga alitaptap. Ngunit nang lumapit ang liwanag, napansin niyang hindi ito katulad ng anuman na kanyang nakatagpo. Hindi kayang ipagwalang bahala, tumayo si Gardo, kinuha ang kanyang panggupit na bolo at lumabas. Ang dilim ng gabi ay bumalot sa paligid, tanging ang mahinang liwanag mula sa lampara ng langis sa loob ng bahay ang nagbibigay liwanag sa makitid na daan sa labas ng pintuan. Naglakad siya ng mabagal, ang mata ay hindi inaalis mula sa kakaibang liwanag. Habang papalapit siya, narinig ni Gardo ang isang banayad na tinig na puno ng alindog mula sa dilim. "Magandang gabi," wika ng tinig. Tumibok ng malakas ang puso ni Gardo, tumigil siya at nakatitig sa dilim sa harap niya. Nang mga sandaling iyon, isang anino ang lumitaw mula sa madilim na gabi. Isang babae. Ngunit hindi isang karaniwang tao, kundi isang mahiwagang nilalang. Nakaputing damit siya na kumikislap na parang usok, may mahahabang pilak na buhok at ang mga mata niya ay kasing ningning ng mga bituin. Ngunit ang bagay na nagpapatigil kay Gardo ay ang malaki niyang tiyan. Isang babaeng nagdadalang tao. "Sinong ikaw?" tanong ni Gardo. Ang boses ay may kaunting kaba, ang kamay ay mahigpit na hawak ang panggupit na bolo. "Huwag kang matakot," sagot ng babae. Ang tinig ay malumanay, ngunit puno ng kapangyarihan, parang hangin sa tag-init. "Ako si Dayang, isang engkanto mula sa kaharian sa ilalim ng lawa ng Banwanan. Kailangan ko ng iyong tulong." Engkanto, ulit ni Gardo, naguguluhan. Nilunok niya ang kanyang laway, nararamdaman niyang may hindi tama. "Bakit ka narito sa kagubatang ito at bakit nagdadalang tao ka mag-isa?"
Tumingin si Dayang sa paligid, parang may nagmamasid sa kanya. Dahil minahal ko ang isang tao mula sa mundong ibabaw. At ngayon, ako ay tinutugis. Ang mga tao sa lahi ko ay nais na ipalaglag ko ang anak na ito, ngunit hindi ko kaya. Tumayo si Gardo na parang hindi magalaw, ang puso ay parang naglalagablab sa damdamin. Hindi siya makapaniwala sa narinig, ngunit ang mga mata at anyo ni Dayang ay nagbigay sa kanya ng kakaibang pakiramdam na hindi niya kayang alisin ang tingin. Sa gitna ng madilim na gabi, habang ang mga kakaibang tunog mula sa kagubatan ay patuloy na umuukit sa hangin, naramdaman ni Gardo ang isang koneksyon na mahirap ipaliwanag. Hindi niya lubos na naunawaan ang lahat, ngunit may isang bagay sa kanyang puso na nagsasabi sa kanya na hindi siya maaring tumanggi sa hiling ni Dayang. Pwede kang manatili rito, pero may isang kondisyon, matigas na sabi ni Gardo. Kailangan mong protektahan ang iyong sarili. Kung nais mong mabuhay, kailangan mong lumaban. Tumingin si Dayang kay Gardo at ang mga mata niya ay kumikislap ng pasasalamat. Pangako ko, Gardo, para protektahan ang anak ko, gagawin ko ang lahat. Sa gabing iyon, hindi alam ni Gardo na ang kanyang buhay ay magbabago magpakailanman. Hindi lang siya nagdala ng isang pangako upang protektahan si Dayang, kundi pati na rin ang isang mabigat na responsibilidad na hindi niya na kayang iwasan. Ang araw ay sumikat matapos ang isang mahabang gabi, ngunit ang hangin sa paligid ay nananatili pa rin ng kakaibang katahimikan. Gumising si Gardo ng maaga tulad ng kanyang nakasanayan. Ngunit ngayon, may isang bagay na kakaiba. Hindi na siya lamang isang nag-iisang magsasaka, kundi isang tagapagtanggol ng isang mahiwagang nilalang na hindi pa niya lubos na naunawaan. Paglabas niya, nakita ni Gardo si Dayang na nakaupo sa ilalim ng isang malaking puno ng balete. Ang unang sinag ng araw ay tumama sa kanyang pagod na mukha. Bagamat engkanto si Dayang, ang kanyang katawan ay hindi naiba sa mga tao. Malinaw ang pagod at takot sa kanyang mga mata. Isang bagay na kahit ang isang nilalang na may pambihirang lakas ay hindi kayang itago. Lumapit si Gardo, hawak ang isang tasa ng mainit na tsaa at ilang piraso ng inihaw na kamote. Magandang umaga, wika niya. Ang boses ay banayad. Tumingala si Dayang at ngumiti. Salamat, Gardo. Hindi ko alam kung anong mangyayari kung wala ka. Umupo si Gardo sa tabi niya, kumuha ng isang piraso ng kamote, kinagat ito at nagsabi, "Hindi ko akalain na tutulungan ko ang isang engkanto. Ngunit pagkatapos ng mga kwento mo, may isang bagay nagsasabi sa akin na kailangan kong gawin ito."
"Hindi ka ba natatakot sa akin?" Tanong ni Dayang. Ang mga mata niya ay naghahanap ng katotohanan sa mata ni Gardo. Ngumiti si Gardo ng bahagya. "Matagal na akong nabubuhay mag-isa. Walang kasama para ibahagi ang mga takot. Ngunit marahil ngayon ang tamang panahon para gawin ko ang tama." Habang lumilipas ang panahon, si Gardo at si Dayang ay unti-unting nakikilala ang isa't isa. Isang hapon, habang sila ay nagtatrabaho sa hardin, napansin ni Gardo ang pagkakaiba sa paraan ng pagtatrabaho ni Dayang. Bawat beses na humawak siya sa lupa, mabilis na tumubo ang mga halaman at agad na namulaklak ang mga bulaklak. Nagulat si Gardo at hindi niya maiwasang tumingin kay Dayang na may kuryosidad. "May kakayahan ka na hindi ko kayang gawin," sabi ni Gardo habang pinagmamasdan ang mga bagong tanim sa hardin. "Ito ba ang kapangyarihan ng engkanto?" Tumingin si Dayang sa kanya at ang boses niya ay naging mabigat. "Oh, kami, mga engkanto, ay may kakayahang kontrolin ang kalikasan. Ngunit hindi ito isang kapangyarihan na maaari naming gamitin ng basta-basta." Tumango si Gardo, naramdaman ang kabigatan ng mga salitang iyon. "Naunawaan ko. Ngunit hindi ko nais na may sinuman na matatakot kapag malapit sa akin." Tumingin si Dayang kay Gardo. Ang mga mata niya ay kumikislap ngunit may kaunting kalungkutan. "Hindi ko nais na may matakot dahil sa akin. Ngunit minsan, kahit anong gawin namin, hindi namin maiwasan ang mga landas na itinakda para sa amin." Isang gabi, habang si Gardo at si Dayang ay magkatabing nakaupo sa tabi ng apoy, nagsimula silang magbahagi ng mga kwento tungkol sa kanilang mga buhay. Ikinuwento ni Gardo ang mga taon ng kanyang paglaki kasama ang kanyang mga lolo't lola at ang kalungkutan ng pagiging nag-iisa matapos nilang pumanaw. Si Dayang naman, ikinuwento ang tungkol sa kaharian ng mga engkanto sa ilalim ng lawa ng Banwanan, kung saan ang lahat ay nangyayari sa katahimikan at pag-iisa. "Doon, iniiwasan ng lahat ang mga tao," sabi ni Dayang. Ang mga mata niya ay nakatingin sa malayo. "Nabubuhay kami ng malayo sa mundong ibabaw dahil kami ay mga nilalang nakakakaiba. Ngunit isang araw, nakatagpo ako ng isang tao." Tumingin si Gardo sa kanya at malumanay na nagtanong, "Sino siya?" Tahimik si Dayang sandali, parang nag-iisip kung anong mga salita ang gagamitin. "Siya isang tao. Isang lalaki na may magandang tinig. Ang kanyang pag-awit ay mahinahon. Ngunit nahulog ako sa kanya at ngayon, kailangan kong akuin ang responsibilidad para sa batang dinadala ko." Nararamdaman ni Gardo ang pagkalito sa kwento ni Dayang, ngunit hindi siya makatanggi. Ang relasyon nila ay hindi lamang tungkol sa pagtulong, kundi sa isang malalim na empatiya, ang koneksyon sa pagitan ng dalawang nilalang, isang tao at isang engkanto, isang naghahanap ng kapayapaan, at ang isa naman ay tinutugis ng sariling mundo. Hindi ka na mag-isa.
Sabi ni Gardo, ang tinig ay puno ng katiyakan. Ano man ang mangyari, ipagtatanggol kita. Kinabukasan, ang hangin sa kagubatan ay naging mabigat. Parang nararamdaman ng kalikasan ang tensyon na dahan-dahang bumangon. Si Gardo ay nagsimulang makaramdam ng isang pagbabago na mahirap ipaliwanag sa paligid ng kanyang tahanan. Ang mga tanawin ay nananatili pa ring pareho, ngunit may isang bagay sa hangin na nagpaparamdam sa kanya ng kabalisahan. Ang mga tunog mula sa kagubatan ay naging tahimik kaysa kailanman, tanging ang mga yapak ni Gardo ang umuukit sa katahimikan. Nang bumalik siya mula sa hardin, nakita niyang nakaupo si Dayang sa bintana. Ang mga mata niya ay nakatutok sa kagubatan. Para bang may naririnig siya na tanging ang mga nilalang mula sa kanyang mundong pinagmulan ang makakaalam. "Gardo, parating na sila," sabi ni Dayang. Ang boses niya ay mabigat at puno ng pangamba. Ang mga taong nais kunin ang anak na ito, hindi sila titigil. Nakatayo si Gardo. Ang pakiramdam ng bigat ay dumapo sa kanyang puso. Hindi niya alam kung ano ang mangyayari, ngunit ang determinasyon sa mga mata ni Dayang ay nagbigay sa kanya ng lakas upang hindi siya iwan. "Ano ang dapat nating gawin?" tanong ni Gardo. Hawak ng mahigpit ang panggupit na bolo. "May paraan ba para protektahan ka at ang bata?" Tumingin si Dayang sa kanya. Ang mga mata niya ay kumikislap ngunit puno ng takot. Hindi sila titigil hangga't hindi nila nakuha ang anak na ito. Sila ay mula sa kaharian namin, mga taga-pangalaga ng mga alituntunin ng mga engkanto. At kung matagpuan nila tayo, lahat ng ito ay magtatapos. Pagdapon ng gabi, habang si Gardo ay nagtatrabaho sa hardin, isang malamig na hangin ang biglang dumaan, parang isang babala. Agad na siyang lumingon at isang kakaibang tunog ang umabot mula sa kailaliman ng kagubatan. Sa kakaibang katahimikan na sumakop sa paligid, naramdaman ni Gardo na may nagmamasid sa kanya. "Dayang!" sigaw ni Gardo, ngunit wala siyang narinig na sagot mula sa kanya. Pumasok siya sa loob ng bahay at nakita si Dayang na nakatayo malapit sa bintana. Ang mga mata niya ay kumikislap, tila may nakikita siya sa dilim. "May nangyayaring hindi tama," bulong niya. "Malapit na sila." Bago pa siya makapagsalita ng higit pa, isang anino ang lumitaw mula sa kagubatan, tumagos sa dilim, at tumigil sa harap ng bahay ni Gardo. Tatlong nilalang na matangkad at nakasuot ng mga itim na balabal ang lumitaw, parang mga multo. Ang kanilang mga mahabang buhok ay sumabay sa hangin at ang mga mata nila ay kumikislap ng malamig na lakas. "Natagpuan na namin siya," sabi ng isa sa kanila, ang tinig ay malamig. "Matagal na naming alam na dito siya magtatago." Tumayo si Gardo na matatag. Ang mga kamay ay mahigpit na hawak ang panggupit na bolo. Ramdam niyang hindi magiging madali ang laban na ito.
"Anong dahilan para akalaing maaari niyong kunin siya?" Tanong ni Gardo, ang tinig ay matatag. "Hindi siya alis. Siya ay isang taksil, isang tagapaglabag ng mga alituntunin ng engkanto," sagot ng isa pa. Ang mga mata nito ay puno ng pagbabanta. At ang kanyang anak ay kailangang mapuksa. Hindi siya makatakas magpakailanman. Ang unang laban, hindi kayang payagan ni Gardo na lumapit ang mga nilalang kay Dayang. Bagamat wala siyang kaalaman tungkol sa kanilang mga kapangyarihan, alam niyang hindi sila karaniwang mga nilalang. Huminga siya ng malalim, handa na sa laban na hindi niya nais mangyari. Si Dayang ay nakatayo sa tabi niya. Ang mga mata ay kumikislap, ngunit may malinaw na takot sa kanyang mga mata. Isang nilalang mula sa tatlo ang lumapit kay Gardo at ang boses nito ay parang ulap na bumabalot sa hangin. "Hindi namin nais maglaban. Ngunit gagawin namin ang lahat ng kailangan upang dalhin siya pabalik." "Walang makapigil sa akin," sagot ni Gardo. Ang mga mata niya ay puno ng determinasyon. "Kung nais ninyo siya, kailangan ninyong lumusot sa katawan ko." Sa isang mabilis na galaw, ang isa sa mga nilalang ay naglabas ng isang espada ng liwanag at tinangkang sumugod kay Gardo. Ngunit mabilis na nakaiwas si Gardo at ang panggupit na bolo sa kanyang kamay ay sumabog sa hangin, tumama ng malakas sa wala. Nag-atubili ang mga nilalang, napagtanto nilang hindi siya madaling talunin. Nakatayo si Dayang, ang puso ay puno ng kalituhan ngunit may kasamang paghanga. Si Gardo, isang tao, ay ipinagtatanggol siya. Bagamat wala siyang mga kakayahan tulad ng mga nilalang na ito, ang tapang ni Gardo ang nagtagumpay sa lahat. Habang ang labanan ay malapit nang umabot sa kanyang rurok, isang tinig ang dumaan mula sa dilim. "Tigil! Huwag niyong sasaktan siya," sigaw ni Dayang. Ang boses niya ay puno ng sakit. "Kung talagang nais niyo akong kunin, hayaan niyo siyang mabuhay." Tumigil ang tatlong nilalang, nagtinginan ng naguguluhan. "Wala kaming pagpipilian. Ang anak na ito ay kailangan bumalik sa amin." Sa isang galaw ng kanyang kamay, lumikha si Dayang ng isang pader ng liwanag na pumagitna kay Gardo at sa tatlong nilalang, pinipigilan ang mga ito na magpatuloy. "Hindi ito ang katapusan, Dayang. Babalik kami, at sa oras na iyon, wala nang makakapagtanggol sa iyo." Pagkatapos, sila'y nawala sa dilim. Iniwan si Gardo at Dayang na nakatayo sa ilalim ng madilim na langit, naghaharap sa isang panganib na patuloy na nag-aabang sa kanila. "Huwag na tayong magtagal dito," sabi ni Dayang. Ang boses niya ay puno ng pag-aalala. "Kailangan nating umalis, maghanap ng mas ligtas na lugar." Tumingin si Gardo sa kanya. Ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon.
"Kung ganoon, aalis tayo. Ano man ang mangyari, hindi ko iwan ka ni ang anak mo." At sa ilalim ng gabing madilim, nagsimula silang maglakbay, isang paglalakbay na hindi lamang para magtago, kundi upang protektahan ang isang batang may hindi tiyak na kapalaran.